Dead on the spot ang isang babae habang malubhang nasugatan ang dalawa pa sa insidente ng pamamaril sa Pantay Road, Sitio Canlibud, Barangay Bagong Bayan, Teresa Rizal, kahapon, June 7, 2025. Ang biktima na agad na binawian ng buhay sa lugar ng pinangyarihan ng krimen ay hindi pa nakikilala. Habang ang dalawang biktima na kasalukuyang nilalapatan ng lunas sa pagamutan ay nakilalang sina alias Sana at alias Veronica. Sa inisyal na investigasyon ng mga kagawad ng Teresa Philippine National Police, dakong alas 5:30 ng hapon nang maganap ang pamamaril. Galing umano ang mga biktima sakay ng Kawasaki Tricycle na may plakang 506 XMC. Galing sa bahagi ng Bureau of Jail Management and Penology, Barangay Dalig, patungo sa kanto ng Bagong Bayan. Pagdating sa bahagi ng Sitio Canlibud, doon umano sumulpot ang dalawang hindi pa nakikilalang suspek sakay ng Yamaha NMAX. Bigla na lamang umanong pinagbabaril ang mga biktima at mabilis na tumakas matapos ang insidente ng pamamaril patungo sa hindi pa matukoy na direksyon. Agad namang naglatag ng dragnet operation ang mga kagawad ng Teresa PNP at kasalukuyang nagsasagawa na rin ng review sa mga available na CCTV cameras at nag-request na rin ng forensic unit para sa technical assistance. Felix Tambongko, The Observer News.